Let's cook pansit para sa ating workers. Kasi napaparoofing ngayon. So meron tayong pansit guisado. Sorry, carrots.
Carrots.
Ito, meron din Yan.
carrots.
Meron din mga panakot. So, but by Arjo. Ng mga kapatiran dahil lapit na stress para sa ating snack. Time check is 2:40. 30 minutes left. <laughs> 2:30 pa dito. Ito yung niluto natin. It's the kawang malaki. Meron tayong mantika. And una natin sasahog ang ating lutuin ang ating sahog na manok. It's coming from our ref. Yes. Luto tayo ng pansit guisado. So, lagyan natin ng Dagdagan mo sa kuan. Ah, hello! Lagyan natin ng para may timpla na siya, guys. Ang ating paminta.
Nagluto na siya ng karne.
Karneng manok.
Ah, it's
Light, ng very light lang. So, I think hilaw pa siya. Let's start our gisa-gisa na. Ah, sa una. Ikaw magbang nagisa unang una-una mo.
Anything.
Okay, Bombay. Kasi mas matagal siya matago kaysa aho. Diba? So, gitna-gitna lang ko. Dito ito lang. Ayan. So, gisa-gisa, guys. Kayo magluluto dyan, shout out sa lahat ng manonood natin dito sa mga YouTube. Sa lahat ng manonood sa Canada, America, lahat na. Shout out po. And ahos or bawang. Okay, para isa ra jud ba? Ako sayang yung mga dili makuan. <laughs> Pangalagutan na. And mekos-mekos muna natin sa gitna. Actually, magba-brownish brownish man siya. So, scatter sa gitna at saka natin ihalo ang mga karne na nasa side. So, di ba? Ipa, ilalim nato ang ato mga aromatics. Ihalo na natin itong ano para kasi masarap-sarap kung nakakain siya. So, mekos-mekos lang natin. Ayun, oh. Maganda na. Meron na siyang brown brown. Ayan.
Hindi kaayo tan-awon. Ang kuan na capsicum. Capsicum is bell pepper. Pero it's family of, ang capsicum is family of bell pepper. Pero yung nakakaon sa pizza bitaw. And ang ating carrots and Baguio beans. So, lagyan natin siya ng Knorr cubes, guys. Depende kung anong flavor niyo. Nilagay ko, basta nilagay na ako ng gulay para yung gulay malsado, ay meron ng ano, malasa na siya. Tapos mekos na. Lagyan tayo ng konting toyo. Soy sauce siya and water therapy para maluto yung gulay. Yeah. And mekos mekos. Wala tayong taklob, so di natin matakluban. <laughs> So, let's go.
Kamu karon?
Yeah!
Alas 3? Alas 3 na bitaw. Alas 3 daw, uno.
So let's mekos mekos it. Ayun. So since na ano lang siya, tiny siya pagka-slice yung ating carrots and ang ating Baguio beans, ilalagay na natin ang ating, lutuin natin lahat ng gulay. Cabbage na tayo. Kasi after pagluto lahat ng gulay, tsaka natin lulutuin ang
Tagalog ka pa yun, di ba? Ha?
Ang ating pansit.
10 years siya sa Manila.
10 years ba yun?
Diba?
Ako nga, minsan nga may halo ko yung Tagalog ko. Halo. Halo mga kuan.
Natin ng konting oyster sauce. For the gulay lang para maluto siya. Wala pa lagi ka nagkuan ba? Nag-gift giving. Ay, katuya. Madam Ofi ba?
Wala may ganiha.
Ah, wala pa naman gikuan.
Picture ah. Ay, nagtimpla dyan si Melmar ng oyster sauce.
So, lagyan natin siya ng ano, asin. Asa mga asin ba niya? Kalibutan. Lagyan natin siya ng asin kasi konti lang yung toyo natin.
Ang lasa kasi ng oyster sauce, guys, medyo Maalat na matamis-tamis.
Tamis. Maalat na Matamis. Yan.
So it's perfect na gid siya sa mga pansit kasi bongga yung effect ng lasa niya.
Sa Bisaya sa oyster yung
Ito din.
It's talaba.
It's made of talaba.
Oh, oyster talaba. Wala siya. This is the sauce of oyster. Oyster sauce.
Ayan, so nalata na yung gulay.
So, it's cooked. Haunin muna natin.
Hala!
Ayan guys, set aside natin ang gulay. Ngayon ay magpapakulo tayo ng tubig. So, lagyan natin ng water ang ating kawa para sa ating pasit canton. So, side by side lang siya. Ayan. So, depende po kung gaano karaming pasit canton. Since marami ito, so dalawang pitchil ang gagamitin kasi marami siya. Super dami. It's boiling. So ngayon, it's boiling. Kaya, lagyan natin siya ng cubes. So nilagay ko siya ng water, pero kulang pa yan. So kailangan, lagay pa natin siya na, oh, timplahan pa natin siya ng ano. Ngayon, yung toyo na.
Gulay.
Lagyan natin ng toyo. Dagdagan natin kahit, kasi mas maganda ang pasit guisado pag color black. None! Pepper! Saan yung pepper natin? Pepper. After nyan ay lalagyan natin ating pansit. So this is by kwan, siya by piece. So dandahan lang. So pwede, actually pwede naman siya i-all kasi malaki yung kawa natin. Ayan. Diba? Ang pansit. And ang ating ukay-ukayin. So ukay na ako nga isa. Nawala. Diba?
Ganyan na lang.
Yan.
Sabay na ako na
Ukay-ukayin. So kailangan siya malata. Actually, itong pansit, bali siya malata. Pansit canton kasi ito, it's dried pansit canton. Ayan. Ay! Nachin ako. Yan. So, lagyan natin siya ng oyster. Oh, diba? Masarap pag may oyster sauce.
Here we go, guys. Matagal ba lumambot ang kanton?
Dali naman siya. Ang matagal yung bihon sa sotanghon.
Yung bihon. So lots of black pepper.
Pepper. Masarap pag lots of pepper.
Yeah.
And let's pepper.
Mekos mekos.
And that's taklob. <laughs> Kamay kang taklob. Talaga! Ay, kay sabi. And wala na po yung water ang ating pansit. So, natimpla na natin. So, let's also test the taste of it. And it's okay. Kaya, oyong, ilagay na natin gulay. Go!
Yes. Ilagay natin yung gulay.
<laughs> So, yung gulay yung una nating ano. Smile, uyo kay camera.
<laughs>
Charot lang.
Yan, ito na yung ano, main ingredients ng ating pansit.
Mana, go. Thank you, Oyong. So, mekos-mekos lang po. Ayan. So, masarap na siya tignan. It's wow! Pansit Guisado, wow! Ayan. So, pamalapad natin to kasi para mapalaman siya sa gulay. So, di ba? Ang hirap naman.
Ugma may mga tumaw, no? Lakaw, buntag, adlaw.
Sabado pa. Friday ba, ugma? So, it's cooked! Luto na po ang inyong pansit guisado ala Mareng Mar Vlog. Na!
Yes.
So, maghaon na ta, guys. Let's taste muna isa lang. Sabi na sa magkaon ani. Luto na siya. At ang sarap.
Go. Ayan na guys, luto na ang kanyang pansit canton. So masarap siya, no, pag meron pang i-add na mga shrimp.
Yun, mga speed balls.
Yun. Speed balls. So perfect siya. Pero dahil wala naman tayong budget, hindi naman natin siya i-serve for.
wala na, di So yan guys, isasali natin to siya sa
Kaya naka-video eh.
Isasali natin to siya sa
Ano siya?
Ah, magpagkuan. Lakaw na itong mga babae. Wala. Be! Tignan mo nga na schedule na 20. Lighting building daw. Malagay niyo ito dapat? Na-move, ah, kasi man yung dapat ita di ay.
Pila sa kabuok ng trabahante?
Kada na naman na 20, may na siya, wala na.
So, yan na. Guys, nandun na ang ating pansit at tinapay. So, wala na coffee na sila pack. So, we are ready to serve them.